Kumusta mga brad? Alamin natin kung para kanino nga ba ang kantang Love of My Life ng bandang Queen na isinulat ng vocalist nito na si Freddie Mercury. Alamin din natin kung ano ang dahilan ng pagpanaw nito. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Si Freddie Mercury ay isang British singer, songwriter, record producer at kilalang lead vocalist ng bandang Queen. Tumatak sa mga tao ang charismatic stage performance nito, lalo na sa mga concerts. Maraming kanta ng Queen ang talagang pumatok tulad ng kantang Killer Queen, Bohemian Rhapsody, Somebody to Love, We Are the Champions, Don't Stop Me Now, Crazy Little Things Called Love, at Love of My Life. Speaking of Love of My Life, sino nga bang tinutukoy ni Freddie Mercury dito? Ang Love of My Life na kanta ay ginawa ni Freddie Mercury para kay Mary Austin. Si Mary Austin ay nakilala ni Freddie noong nineteen seventies at nagkaroon sila ng relasyon na nagtagal ng pitong taon. Bakit nga ba pitong taon lang nagtagal ang kanilang relasyon? Nagkakilalang dalawa sa London nung si Freddie ay twenty-four years old habang si Mary ay nineteen. Dahil si Mary ay mula sa mahirap na pamilya, tapos ang kanyang mga magulang ay may problema pa sa pandinig, kailangan niya talaga magtrabaho para suportahan ang kanyang pamilya. Nakakuha naman ng trabaho si Mary Austin sa London Boutique at malapit lang doon ang pinagtatrabahuan ni Freddie. Nagkakilalang dalawa sa pamamagitan ni Brian May na kalaunan naging gitarista ng Queen. So dahil nagkaroon ng instant attraction ng dalawa, hindi nagtagal ay nagsama sila. Bagamat si Mary ay hindi naman talaga na in love sa una nilang pagkikita. Sabi nga niya, "It took about three years for me to really fall in love." Yun din yung time na binuo ni Freddie Mercury ang bandang Queen, kasama ang gitaristang si Brian May at drummer na si Roger Taylor. Nung nagsisimula pa lang ang karir ni Freddie, hindi naman ganun kaglamoroso ang lifestyle niya. Kumbaga si Freddie at Mary ay nanirahan lang sa isang maliit na apartment at namuhay ng simple at normal. Noong nineteen seventy-two, ang bandang Queen ay pumirma ng kauna-unahan nilang record deal na talagang nagpabago sa kanilang mga buhay.
Hanggang sa na-realize ni Mary na si Freddie ay isa ng star in the making at nag-alala nga siya na baka maapektuhan ang kanilang relasyon dahil sa success nito at iwan na lang siya. Pero hindi naman nangyari yun dahil si Freddie ay gusto niya talaga na nandyan lang si Mary sa tabi niya. Noong Christmas Day ng nineteen seventy-three, si Mary ay sinorpresa ni Freddie ng isang malaking box na naglalaman ng maliliit na box sa loob. At sa huling maliit na box, nagulat si Mary nang makita ang loob nito at naglalaman ng isang jade ring. Hindi niya expected na aalukin siya magpakasal. So ito yung pinakamasayang araw na nangyari sa buhay ni Mary. Gayunpaman, hindi natuloy ang kanilang kasal. Nung una, nagtaka si Mary kung bakit parang may nag-iba kay Freddie. Inisip niya na baka ang rason ng panlalamig niya ay dahil sa kanyang kasikatan. Habang tumatagal, lalong naramdaman ni Mary na lalong lumalayo ang loob ni Freddie sa kanya. At finally, nag-confess na ito. Dito umamin si Freddie na siya ay bisexual. Ang sagot ni Mary sa kanya, "No Freddie, I don't think you are bisexual. I think you are gay." Nung time na yon, si Freddie Mercury ay meron ng affair kay David Means na record executive ng Elektra Records. Dahil sa pag-aming yon, hindi na natuloy ang kanilang kasal. Parehas silang umalis sa kanilang tinitirhan. Si Freddie ay nanirahan kasama si David Means, habang si Mary ay binilhan naman ni Freddie ng sariling apartment malapit sa kanyang address dahil nais nito na nandyan lang siya sa kanyang tabi. At dito nga tumira si Mary. Kalaunan, si Mary ay nagkaroon ng dalawang anak kay Pierce Cameron. Si Freddie at Mary ay nanatiling magkaibigan ng mahabang panahon sa kabila ng kanilang paghihiwalay. Katunayan, ninong pa nga itong si Freddie sa panganay na anak ni Mary. Noong mid nineteen eighties, nalink naman itong si Freddie Mercury sa isang Austrian actress na si Barbara Valentin. Pero ayon kay Freddie, si Barbara ay kaibigan niya lang. Noong nineteen eighty-five, nagkaroon ng bagong karelasyon si Freddie Mercury at ito ay si Jim Hutton na itinuturing ni Freddie na kanyang husband. Ayon kay Freddie, na ang relasyon nila ni Jim Hutton ay madedescribe niya na wala nang ibang mahiling pa. Umabot din ng pitong taon ang kanilang relasyon. Teka, bakit pitong taon lang? Ito ay dahil noong nineteen eighty-seven, si Freddie Mercury ay nagpositibo sa AIDS. Pero hindi ito sinapubliko nung time na yon. Tanging si Jim Hutton, Mary Austin at ibang mga taong malapit lang sa kanyang sinabihan ni Freddie tungkol sa kondisyon niya. Sa kabila ng kalagayan ni Freddie, si Mary Austin ang nag-alaga sa kanya at palaging nasa tabi lang niya. Hindi siya iniwan hanggang sa huling hininga nito.
Sa last will ni Freddie, ibinigay niya ang malaking parte ng kanyang yaman kay Mary Austin, kabilang na ang malaking bahay nito sa London. Sabi ni Freddie, pamilya na ang turing niya kay Mary Austin at nais niya na maging financially secure ito. Sabi pa niya, I couldn't fall in love with a man the same way as I have with Mary. We believe in each other. That's enough for me. Huling salita na binitawan ni Freddie kay Mary bago siya pumanaw, You would have been my wife and it would have been yours anyway. Pinatunayan sa interview kay Brian May na gitarista ng bandang Queen na ang kanta nilang Love of My Life ay isinulat talaga ni Freddie Mercury para kay Mary Austin. So yun na nga ang istorya sa likod ng kantang Love of My Life ng Queen na isinulat ni Freddie Mercury para kay Mary Austin. Tingin ko nagawa niya tong kantang to nung time na umalis si Mary sa kanilang tinitiran matapos ang pag-amin ni Freddie. Kumbaga parang dun nasaktan si Freddie dahil feeling niya iniwan siya. Kaya sa kantang Love of My Life, gusto niya lang iparating kay Mary na yung pagmamahal na ibinigay niya rito ay totoo, bagamat hindi sila nagkatuluyan. Dahil syempre hindi naman biro ang seven years na naging masaya sila na magkasama noon. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.